Mga kapaps, mag-groupings lang ako sa layong 25 meters. Yung karga natin, 3-1, output 1-8. So yung maging target natin mga paps, yung maliit na block na yun. Groupings lang muna tayo. Yeah. Hindi natin yung groupings. Bali, yung ano ko, nasira yung pang-resize ko kaya hindi naka-resize to. Galing pa mismo sa box. Try natin. First shot. Second shot.
No, no, okay.
Third shot.
No, no, princess.
Bali, pang fourth natin.
Okay. Huh?
Pang fifth shot. Six shots. So, pwede na. May nag-chat na, GNT. Diyan na ata sa checkpoint. So, may in-order kasi kami. Speaker, tsaka yung sa ano, ng hand pump. So, tingnan natin yung 6 na shots. Tingnan natin target. Dito tayo tumira mga paps. Oh.
So ayan. Yan yung ito yung target. So kalingkingan ko na yung laki ng butas. So hindi pa naka-resize yan mga paps ha. Ayan o. Ang liit. Mas malaki pa yung 25 cent kung ikumpara mo sa butas. Liit. So yan. Yan yung patama ng ating armscor. Mga paps, ready na talaga pang hunt ang ating laruan. Bali, ang kulang na lang talaga dito yung side cam natin para sa ating action camera. Pagka naayos ko na yon, ready na siya. So sasabak na naman natin to. Sigurado marami na naman to madadali. So yun lang po, hindi ko na patatagalin ang aking video. Sa mga napadaan lang sa aking munting channel dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit ang notification bell para lagi kayong update sa sunod pa mga video. At kung nagustuhan nyo yung ganito mga content mga paps, huwag kalimutan mag-like then share sa mga friends o ka-group nyo yung bawat video yung ina-upload ko. So ganun lang po mga paps, maraming salamat. Babu!